Guys, baha pala dito sa Molave, no? Ayan, itong bahay ko. Pinasok ng tubig, pinasok ng baha. Ayan. So sobrang kalat na dito, guys. Ayan. Ngayon, bukas, maglilinis pa ako. Ito, pati dito, oh. Bahang-baha na, oh. Ayan, oh. Nagkagulo na dun sa labas.
Gago!
Ayan, oh. Lakas ng agos ng tubig. Ito, hindi ko alam kung palaki ng palaki pa tong tubig na to. Sana nga hindi to abutin TV ko para hindi masisira, no?
What?
Wala pa naman ako hagdanan dito. Ayan yung mga gamit ko, pati yung kurtina ko, inakyat ko na. My God. Grabe, guys. Bukas matindi yung linis natin ito. So ayun na guys, yung Raider ko, guys. Ayan, lubog na lubog na, guys. Yung side mirror na lang yung nakikita. Yun, no? Ayan, bahang-baha na dito sa Molave. Ayan. Grabe, nakabwisit yung lugar dito. Bahang-baha. Yun, no? Yun na yung Raider ko, oh. Bukas hindi ako makapasok. Kasi yan nga, yung sasakyan ko. Linisin ko pa yan. So ito na yun guys, yung motor na binabaha kagabi. Hawa-hawa nga yung motor ko. Yun, oh. Yan, binabaha talaga to. Side mirror na lang yung nakita, yung kabila. Tapos yung dito, yun. Yun, oh, grabe, matindi yung linisan dito, guys. So ang gagawin natin dito, linisin natin, tapos i-drain natin yung wheel. Ayan. Since wheel ko lang, tapos gi-drain ko ulit. Tapos ayan po yung lumabas. Yun, no. Kulay gatas. Maraming laman na tubig nito. Pala yung gasolina, ayan, na drain ko. Sayang nga eh, dahil pinupultang ko sana tong motor na to, nagkataon na bumaha dito sa area namin. Ayan, tapos ito, gidrain ko to. Ayan, oh, yung tubig, nahaluan ng tubig, ayun, oh. Sayang, no. Tapos yung ano dito, yung digital niya, kinalas ko na rin yon, gi-blower ko. Ayan, bago natin isalpak dito para hindi siya magkaroon ng yung moist. Tapos yung headlight naman niya ay pinasok rin yun na tubig. Yun ang headlight niya. Ayan, gi-drain ko rin yan. Ayan, grabe guys. Grabe yung matindi yung baha dito kagabi. Ayan, tapos i-drain ko pa yan. Yan, yan. So kalasin ko muna yan. Ayan, kawawa talaga yung motor ko. So ito guys, tinanggal ko na pala yung battery nito nung bago abutin dito ng tubig. Kasi yun, dalhin ko muna sa malayo sana. Yun nga lang, hindi ko nakakayanin kasi yung tubig hanggang dito na yung tubig. So yung battery na lang yung tinanggal ko. Ayan, para hindi siya mag-expire.
Grabe, oh. So ito na guys, natanggal ko na yung fairings. So ayan na po yung itsura niya. Ayan, grabe, pati yung dito sa loob-looban, sumiksik yung putik. Ayan. Grabe guys, napakatindi talaga ng baha kagabi. Yun oh. Pati sa singit-singit, sa mga loob-looban na sulok. Yun, pinasok talaga ng putik. Yan. So kalasin ko muna yung tangke. Tapos ilinisin natin yung throttle body. So ito na, tatanggalin ko na to, yung tangke. Ito. Ayan. So ito, tatanggalin muna natin to. Ayan. Ayan, sakit. Tinanggal ko na yung mga sakit. Ito. Yung mga battery.
A few moments later.
So ito na guys, no, nalinis ko na yung motor. Yung sa loob-looban din, nalinis ko na rin. Ito. Ayan, pati yung mga sakit. Ayan, nalinis ko na rin lahat. Ang problema nito guys, ito pala yung problema sa mga FI kapag nalublob talaga sa baha. Hindi pa natin mapaandar. Ito. Kasi yung piston niya nag-i-stack up. Hindi natin makick. Ayan. Yun, may putik pa. Ayun, oh. So ngayon, kailangan natin i-top overhaul. Ayan, pati dito. Bubuksan natin. So hindi lang natin bibiakin yung makina. Ito, hindi lang natin ibaba. Ito lang. Itanggalin natin yung cylinder head, pati ito. Ayan. Nangyari talaga nito, overhaul talaga na cleaning. Ayan, nag-stack up. So ganito pala guys kapag nalublob yung motor niyo, no. So ayun guys, kalasin ko muna yung lahat yon. Balikan ko kayo.
A few inches later.
So guys, na top overhaul ko na, no. Ayan. Pinagkakalas-kalas ko na. Kasi na-stack up yung piston. Tapos ito naman yung carbon. Yung mga carbon niya, oh. Yan, sa loob ng 20,000 kilometers. So ano pala to guys, ang motor na to, model 2017 model. Ayan po yung carbon niya. So first time po niya nabuksan. So linisin ko pa yan mamaya. Ayan, so ano dito guys, maulan-ulan pa. Ayan. Ito guys. Ayan, makarbon din, no. Ayan. Ayan, linisin ko na rin yan. So buti na lang guys, ito lang yung stock up. Hindi yung sigunyal. Mahirap kapag sigunyal yung bearing ba, yung nakansuhan ng mga dumi, no.
Ayan lang yung linisin ko mamaya. Ayan, top overhaul ko na. Ayan oh, nilagyan ko ng bubong. Maulan-ulan. Busy talaga dito sa probinsya. Ayan oh. Yan, okay. So ito na pala guys, no. Kinalas ko na lang yung ano, yung block na dito. Ayan, tapos yung piston para malinis talaga. Ayan, tapos yung dito, may sumiksik din dito yung putik dito sa coolant. So kinalas ko na rin dito. Ayan, grabe, pinasok talaga ng mga dumi. Ayan, tapos yung mga sakit, ayan. Grabe guys, bad trip talaga. Ayan, tapos nilinis ko na lang din yung ano, yung piston. Ayan, so malinis na siya guys, parang bago na. Tapos ito rin yung cylinder. Ayan, cylinder head. Ayan, nilinis ko na. Nilinis ko rin yan, pati yung block. Ayan, buti na lang tinanggal ko kasi parang magkatama talaga siya kapag hindi talaga tatanggalin. Tapos ito, yan, nakakalas lahat, pati yung throttle body. Ayan, nilinis ko na rin. Ayan. Grabe guys, tapos ito. So ito guys, pinalitan ko ng filter. Ayan, kasi yung gas pala nito, pinasok din pala ng tubig. So ito, palitan ko na rin. Ito yung papalit ko, ayan. So replacement lang siya. So ito guys, yung digital niya, tinanggal ko. Ayan, bago natin paganahin. Kasi nalublob tong digital panel niya, nalublob sa tubig. Ayan, so kaya kailangan natin linisan. Ayan. So ito po yung itsura. Ayan. Ayan guys, para umandar. Kasi nag-stack up yung piston yun kanina. Pag kick ko, hindi na siya masipa. Kahit papilitin mo. Ayan. So ito guys, buuhin ko na.
A few moments later.
So ito na guys, nabuo ko na. Ayan. Ayan, so paandarin na natin. So ito na guys. So yung digital panel naman din niya, na okay naman. Okay naman din siya, ayan oh. Ayan, hindi naman din nagbakat-bakat yung ano, yung tubig kasi gi-blower ko yan, ginamitan ko ng blower. May kunti nga lang siya, pero hindi naman masyado, hindi naman halata. Ayan oh. Yun oh. Hindi naman masyadong halata kapag pinapailaw natin. Yun oh. Ayan, tapos i-start natin. Ayan.
So ayun na yung tunog niya guys. So ganun pa din yung tunog niya sa nung hindi pa nabuksan. Yan, ganun pa din, wala pa rin naiba sa tunog, no? Buo pa rin yung tunog. Yung headlight naman niya, ayan. So medyo may basa-basa pa din sa loob. Ano naman din yan, matutuyo rin yan kakatagalan, no? Ayan. Grabe guys, nalubog talaga tong motor na to. Ayan. So ayan pa rin yung tunog niya. Yun. Yan sa headlight on. So ayun guys. So ganun pa din. Wala pa rin na iba. Hindi na damage. Yung mini driving. Yan, okay. Sina. So okay na guys. Ayan. So ayun guys, no, kung nabaha yung motor niyo, mai-advise ko lang sa inyo, wag niyo pagtangkain na paandarin. Dapat bago niyo paandarin, alamin muna ninyo yung sitwasyon ng makina ng motor niyo, saka yung mga wiring dapat malinis. Ayan, kung okay naman yung palagay niyo sa sitwasyon ng motor, ay saka pa niyo paandarin. Kasi lalo-lalo na sa mga ganitong FI, napakasila nito pagdating sa mga baha-baha. Yung digital panel na yan, kapag kung sakaling pinagtangkaan ko na i-start, i-on, ano na yun, damage na yun. Yung mga ano na yun, mga wiring na yun, saka yung mga ECU, ma-damage yun. Kaya dapat wag niyo pagtangkain talaga na paandarin, i-on yung motor. Dapat alamin muna niyo yung sitwasyon ng motor ninyo bago niyo paandarin. I-drain. Kung palagay niyo hindi makaya sa isang change oil, palitan, magkano lang naman yung langis. Kahit dalawang beses tayo bumili ng langis, magkano lang naman yun. Kisa naman yung pisa kapag nasira yun, napakamahal nun. Yun. So itong motor na to, awa ng Diyos, walang na-damage. Kasi gidrain ko lahat, hinubaran ko lahat to. Okay. So ayun pala guys, no, maraming salamat pala sa mga walang sawang susuporta sa YouTube channel ko, no. Saka pala guys, kung baguhan pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe dyan at pindutin na niyo yung notification bell para lagi kayong updated sa sunod nating videos. Okay?